Oh, ayan na, binubuhat na nila yung nilaglag ng truck kanina. Putol-putol tayo mag-video kasi hindi tayo marunong mag-edit. Yan. Yan, kung gusto mo ipalapit pa ganyan mo. Yan, buka mo lang yung. Yan yung mga sibak nila, oh. Pera na yan. Oh, di ba? May pera sa basura. Huwag din sabihin ang basura ay mabaho. May pera ang basura.
Oh, may isa pang truck, oh.
Oh, yan, may isang truck pa siya. Oh, ang daming kalakal.
Isang truck pa, nakapasok.
Oh. May bata kasi nakaharang.
Dili ka tindog. Di man na sila makialam naman na nila.
Dito lang tayo, para di tayo mapansin. Ayan. Ayan na po.
Dong. Ali mo. Diyaga kay na.
Tatanong kayo kung saan ako. Dito lang ako sa Montalban. Nagbibideo sa mga kamag-anak ko. Oh, ang laki ng truck.
Ayan, may isa pang
May isa pa siyang truck na ibabagsak, puro kalakal din. Ah, kami noon. Ganyan din kami noon, nagja-junk shop. Oh, di ba? Ayan, bye-bye po.